Tubong San Antonio, Bacolor, Pampanga, si Nympha Puno. 50 taon na raw niyang hawak ang recipe ng sisig matwa na ipinamana pa sa kanya ng kanyang mga magulang. Kaya naman bilang proud Bacolorenya, di siya nag-atubiling ipatikim ang naturang heirloom dish sa isinagawang Lutong Bacolod Cook-Off Challenge sa bayan nitong Huwebes, February 6.
Dito sa bayan ng Bacolor, meron silang tinatawag na sisig matwa. Kung mapapansin nyo, wala sa sizzlingan o ginigrill yung kanilang baboy. Kung hindi, gumagamit sila ng toyo at suka para manatili yung linamnam ng kanilang baboy. Tikman natin. Ayun, no? Andun pa rin yung lasa ng baboy, although wala na kayong malalasahan na lansa kasi naluto na nga siya sa suka. Sarap! Manyaman niyo.
Simple lang naman daw ang version na ito ng sisig. Pagdating sa mga rekado, tansyahan lang depende sa kursunadang lasa ng mga kakain nito.
Ing kasing sisig matwa, lulutu ya, simple yang simple. Palambutan me itang balugbug, o kaya itang ngusu, and then samutan me ditak laman, makanita. Tapos, sangkapan me mung aslam, paminta. Ngeni, buri me, dinan me ditak lara. E na kalupa itang modern sisig na ating mangabit itang mayo keng babo, o kaya dirinan deng ate. Itang linamnam na, ita mismung babi, ing kasing linamnam na. Makanyan yang sisig matwa.
Bukod sa sisig matwa, tampok din sa Cook-Off Challenge ng Bacolor ang iba pang heirloom dish gaya ng adobong manok, asadong matwa, sarsyadong tilapia, at tidtad. Kayamanan ang turing ni Bacolor Mayor Eduardo D. Mandato sa naturang mga putahe dahil ito raw ang patunay ng husay at pagiging mabusisi ng mga taga-Bacolor pagdating sa pagkaing Kapampangan.
Ito kasi Cook-Off Challenge, dito i-showcase natin yung mga lutong Kapampangan, lalo na yung lutong Bacolor, yung iba't ibang luto na tinuro pa sa atin ng ating mga lola, ng ating mga ingkong, ng ating mga mami. So yan po ay talagang ginagawa namin the second time na dito sa aming founding of Villa de Bacolor ng February. Ito po yung Cook-Off Challenge. Lahat ng 21 barangays, meron po silang representative dito. Yung masasarap na luto ng bayan ng Bacolor.
Sa 21 barangay na nakilahok sa cook-off, limang contenders ang nanalo ng 10,000 pesos bilang premyo sa paghahanda ng pinakamasarap na version ng kanilang heirloom dish. May additional 5,000 pesos din ang Barangay Santa Ines dahil sila ang overall champion sa Cook-Off Challenge. Wala namang umuwing luhaan dahil lahat ng sumali may consolation prize na 3,000 pesos. Ito na ang pangalawang taon ng cook-off competition sa Bacolor. Hangad nito na mapanatiling buhay ang heirloom dishes na nagbigay ng pagkakakilanlan sa kanilang bayan.
Last year po, mig-start ining Cook-Off Challenge. So, balamu po inter-barangay Cook-Off Challenge ya. So, e gana-gana pung buri dang lutu reng ketamung kabaryu, kareng kabalen, kareng mialiwang barangay, lutu da pu ing pekamanyaman. Ampo pu reng egana-ganang maglutu tamu, tau la ngan pu Bacolod, so akit tamu, mananu ya ing kultura king pamangan, mananu ya kakwalta ing Bacolod.
Lizen Morten, CLTV 36 News.